Zile zile, zile zile eu alerg, gal mile mile, mile mile pe mai.
Alright, good morning and good afternoon and good evening po sa ating mga viewers dyan. Saan lupalo ka man ng mundo ngayon, naroon. At siyempre, thank you so much po sa mga nag-like, react, and share po sa ating mga previous video. At siyempre, hindi na po natin patatagalin. Now, yan, ang kwento po natin ngayon is tungkol sa isang lumubog na barko. O, di ba? Story time. Ang lumubog na barko. Isang malakas na bagyo ang tumama sa karagatan na naging sanhi ng paglubog ng isang pampasahirong barko. Halos lahat ng mga nakasakay sa barkong iyon ay nalunod at nasawi, maliban na lang sa isang lalaki. Sa kabutihang palad, siya ay nakaligtas at napadpad sa isang napakalayong isla. Nang siya ay magkaroon na ng malay, ay nagulat siya at natagpuan niya ang kanyang sarili sa gilid ng dalampasigan. Tanging siya lamang ang nag-iisang tao sa islang iyon. Nagsimula siyang manalangin sa Diyos na sana ay may dumating na tulong para iligtas siya at makaalis sa islang iyon. Ngunit lumipas lamang ang mga araw ay walang dumating na tulong. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Nagpalipas siya ng mga gabi na natutulog lamang sa dalampasigan at walang sawa siyang nanalangin sa Diyos. Kinabukasan ay nagsimula na niyang tanggapin ang kanyang masaklap na kapalaran. Naisip niya na matuto niyang mamuhay sa isla ng mag-isa. Kaya inumpisahan niya niyang manguha ng mga punong kahoy upang makagawa siya ng isang munting kubo ng kanyang masisilungan. Nanatili siya sa kubong iyon at nagsimula niyang gugulin ang kanyang mga panahon doon. Isang araw ay umalis siya upang maghanap ng makakain hanggang sa inabot na siya ng dilim. Pagbalik niya ay nagugulat siya na makikita niyang nasusunog ang kanyang kubo. Labis siyang nalulungkot dahil sa pagkasira ng kanyang tirahan. Sa sobrang galit ay tumingala siya sa langit at itinaas ang kanyang mga kamay. Sumisigaw siya at nagsimulang magalit sa Diyos. Sinabi ko sa iyo na magpadala ka sa akin ng tulong, pero hindi ka nakinig. Nang tinanggap ko na ang aking kapalaran, nagtayo ako ng kubo dito para manirahan. Ngunit sinunog mo iyon. Napakalupit mo naman, anong klaseng Diyos ka? Nang gabing iyon ay wala siyang masilungan at natulog na lamang siya sa gilid ng dalampasigan.
Kinabukasan ay nagising siya dahil sa isang malakas na ingay na nagmumula sa barko na papalapit sa islang iyon. Dumating ito para iligtas siya. Masayang masaya ang lalaki dahil hindi niya inasahan sa makalipas na maraming araw ay may darating na tulong at matutuntun ang kanyang kinaroroonan. Tinanong ng lalaki ang kapitan ng barko, "Paano niyo po nalalaman na nandito ako sa napakalayong islang ito?" Sumagot naman ang kapitan, "Ilang taon na kaming dumadaan dito sa malapit sa islang ito. Alam namin na walang taong nakatira dito. Kagabi ay may napansin kaming liwanag na senyales ng apoy, kaya agad-agad kaming pumatungo palapit dito." At agad-agad napaisip siya at naiisip niya yung kubo niyang nasusunog. Doon niya na-realize na maganda pala yung plano ni God para sa kanya. Minsan, sa buhay natin, akala natin ay iniwan na tayo ni God. Akala natin ay wala nang paki sa buhay natin si God. Dahil minsan ay humihingi tayo sa Kanya ng mga magagandang bagay para sa pangarap natin, para sa pamilya natin. Pero bakit mas mabigat na problema ang ating naranasan? Hindi porket na mas binigyan tayo ni God ng mas mabigat na problema or trial sa buhay natin kaysa dun sa mga magagandang bagay na hiniling natin sa Kanya, ay wala nang pakialam si God sa buhay natin. Hindi po ganun. Minsan, hindi natin alam yung mga pinagdadaanan pala natin ngayon na mga mabibigat na problema, yung mga challenges sa buhay natin, ayun pala yung way ni God. Ayun pala yung ginawa ni God na instrumento para pag malampasan natin yan, makakamit na natin yung mga magagandang bagay na hinihiling natin sa Kanya. Basta ang importante doon, hindi tayo sumusuko. So, yun lang. I hope na marami po kayong natutunan sa ating maikling kwento sa araw na to, no? So, kung mayroon ka pong natutunan, pwede nyo pong i-comment, no, sa ating comment box para at least mabasa din natin, no? So, kita-kits ulit sa ating next kwento.